Pa. Ano masasabi mo?
Thank you.
Tapos, sabi mo, "Thank you, TikTok."
Thank you, TikTok.
Ito nga pala si Kian, ang aking videographer. So, pumunta kami dito sa mall para bilhan siya ng short, pang-alis daw niya. So, ayan, pinapili ko siya at ito naman yung nagustuhan niya. Ayan, maganda naman daw. So, dahil magpapasukan na, mga idol, binilhan ko na rin po siya ng school supplies dito sa 167. So, ayan, pinapili ko siya ng iba't ibang kulay na gusto niya. Dahil sa kanya, mga idol, ay may napapanood po kayong mga video. Siya po yung videographer ko. So, dalawa lang kami minsan nagpupunta ng bayan para mag-content. So, ayan. So, naisipan ko bilhan siya ng school supplies kasi magpapasukan na, parang regalo ko na rin sa kanya yan dahil sa tulong niya sa akin sa pagbibideo. Kahit mabigat yung camera ko ay tinitiis pa rin niya para lang makuhaan tayo ng video. So, ayan, mga idol. So, dahil magpapasukan na, ito yung regalo ko sa kanya. Bibilhan ko siya ng school supplies para hindi na siya bilhan ng kanyang mama. So, ayan. Pinapipili ko siya ng iba't iba. So, sabi nga niya ay walo lang daw na notebook ang bibilhin niya. Kasi walo lang naman daw yung ginamit nila nung nakaraan. Siya nga pala ay grade 7 na ngayong pasukan, mga idol. So, nakakatuwa lang. Ayan. So, nabilhan na natin siya. Grade 7 na siya. Kaya todo vlog tayo ngayon, mga idol, habang hindi pa pasukan. Kasi pag pasukan na po, tuwing Sabado at Linggo na lang sila available. So, ayan, pinapili ko siya ng ballpen. Sabi niya may ballpen pa daw siya, marami pa. Sobra nung pasukan niya. So, dito kami pupunta para pumili siya ng lapis kasi kailangan niya yan. So, ayan. Tapos, papel. So, ayan nga lang at walang papel dito sa 167 na intermediate pad. So, walang papel. So, pinapili ko siya ng lapis para pag may assignment silang drawing-drawing ay magagamit niya. So, dito nga at tumingin-tingin kami, wala talaga silang available na intermediate pad, yung papel nilang ginagamit sa school. So, ayan. Wala nga kaming napili dito. Ayan, tiningnan namin lahat, talagang wala. So, kasi wala rin kami mapagtanungan dito kasi walang bantay. So, hindi talaga namin alam na yun lang talaga yung wala dito. Ayan, dito siya nakalagay, mga idol, kaso wala talaga. So, may natira isang piraso at sira-sira na nga. So, hindi na lang namin yan binili.
Kasi sira-sira na. So wala siguro silang stocks ngayon or kung mang stock man ay hindi pa nila nadi-display dito sa 167. So yan, dito nga pala to sa 167 dito sa may Trece Martires. So kulang lang sila ng stocks mga idol. Dapat tuwing malapit na ang pasukan ay dapat kompleto na sila ng school supplies. Kasi isang buwan na lang ay pasukan na naman. So dadagsain na sila ng mga tao dito para bumili ng mga school supplies. Kaso ang problema ay kulang sila ng stock. So sabi nga ni Kian ay wala talaga at lilipat na nga kami sa kabila para magtingin-tingin pa ng ibang kailangan niya sa school. So ayan. So tumingin-tingin kami pa rin dito pero wala talagang intermediate pad. At dito nga ay pinasilip ko dito sa ilalim at baka mayroong stock sila dito. Kaso wala talaga silang papel. So yung papel lang ang hindi natin nabili sa kanya mga idol. At dito nga may nakita kami mga papel din kaso ang problema wala talaga dito. Wala silang stock. So wala silang nakalagay dito. Ang papel lang nila dito ay grade 1 to hanggang grade 4. Yan lang po ang available. So yun lang. Wala talaga silang papel dito. So ayan mga idol. So titingin kami dito. Bibilhan ko pala siya ng math notebook. Ayan. Ayan, pinapili ko siya ng math notebook kung saan yung gusto niya. Kasi kailangan niya yan mga idol sa grade 7 kasi kailangan na natin ng math notebook. Ayan, naalala ko tuloy nung nag-aaral ako, hindi ko naranasan magkaroon ng mga ganitong notebook kasi kulang-kulang talaga kami ng gamit dati. So ang ginagawa ko sa math notebook kasi kailangan talaga ng math notebook noon nung nag-aaral ako ay ginuguhitan ko na lang. Kasi di ba kailangan may guhit-guhit, parang box-box yung math notebook. So ang ginawa ko ay ganun na lang. Dahil sa hirap ng buhay namin noon, kaya kulang-kulang talaga kami ng mga school supplies. Minsan wala kaming papel, ay nanghihingi na lang ako sa aking mga kaklase. So gusto ko iparanas dito sa aking pamangkin na bilhan siya ng kailangan niya sa school. So ayan na nga at binilhan ko na rin siya ng Crayola, yung tag 24 pieces para maranasan niya naman niya yung mga hindi namin naranasan noon nag-aaral kami. So yan, Crayola, crayon. So yan, crayons talaga dati, wala talaga ako niyan. Kapag may project kami, ay nanghiram na lang kami sa aming mga kaklase. So ayan, at nagtingin-tingin pa nga kami dito at baka may makita kami. So nagtingin kami dito ng pangbura ng ballpen. Ano tawag doon mga idol? Comment down below kung ano tawag dito. Nakalimutan ko kasi yung pangalan nito. Ayan, pinapili ko siya dyan ng pambura ng ballpen. So ayan, nakapili na nga siya ng isa. So at pupunta kami sa sapatusan mga idol kasi sabi nga ng aking pamangkin ay wala na daw siyang sapatos at sira na. So ayan, pinapili ko siya ng sapatos na gusto niya. So ayan, sobrang mura dito mga idol sa 167. So kaya sa mga gustong mag-shopping para sa school supplies ng kanilang mga anak ay pumunta na lamang po kayo dito sa Trece Martires po sa 167. So sobrang napakamura ng mga item nila dito mga idol. Hindi mo na kailangan pumunta ng Divisoria kasi nandito na sa Trece. So yan, napakamura. Ang problema nga lang dito mga idol ay wala silang stocks na intermediate pad. So kailangan mo talagang bumili na lang sa ibang tindahan para lang makabili. So ito na nga't nakapili na nga siya at pinapasukat ko na siya. Ayan. Ayan, nakapili na nga siya dyan. So ayan daw yung gusto niya. So mura lang guys, nasa 100 plus lang yung sapatos nila dito. So ayan, at pinasukat ko na nga sa kanya kung kasya. Ayan mga idol. So nagkasya naman at yan na nga yung na kanyang napili. So okay naman sa kanya yan. So tamang-tama, excited na siya ngayong pasukan. So ayan. So yun yung napili niyang sapatos. So maganda yung mga sapatos nila dito mga idol. Sa mga gustong bumili ng sapatos na mura, dito lang yan sa 167. So ayan na nga at nakapili na siya.
Pa. Ano masasabi mo?
Thank you.
Tapos, sabi mo, thank you TikTok.
Thank you, TikTok.
Dito nga ay pinakuha ko siya ng roller kasi kailangan niya yan sa kanyang mga gagawing project. So ayan, para pantay-pantay lahat ng gagawin niya. So pinapili ko siya ng isa. Yan yung mahaba para matibay naman yan kasi ano yan, parang natutupi siya. So ayan, at pumila na nga kami dito sa counter para magbayad at para makauwi na rin kami. So ayan. So maganda yung punta namin dito kasi walang masyadong pila. So ayan yung pinamili ni Kian. So ayan, at uuwi na rin kami after nito mga idol. Mga notebook niya. So nakapila pa rin kami dito mga idol. So ayan, hinihintay lang namin matapos itong isang transaction. Tapos kami na ang susunod. So ayan na nga, at kami na nga. Pinapunta ko na sa kanya yung mga pinamili niya sa counter para mabayaran na natin at para makauwi na rin tayo. So ayan lang. So kompleto na siya ng school supplies mga idol. So wala nang problemahin yung kanyang mama dahil binilhan na natin siya ng school supplies. So ayan, thank you, thank you so much sa inyong suporta, lalong-lalo na sa ating mga gifters kapag nagla-live tayo sa TikTok na walang sawang sumusuporta sa ating live at nagbibigay ng mga gift. So thank you so much. So ayan, nabilhan natin ang aking videographer ng school supplies. So ayan na nga't ibabalot ko na to at para makauwi na kami. So ayan mga idol, hanggang dito na lang tayo. Salamat sa inyong panonood at suporta. Bye-bye!